Mga day, ngayong araw ay lalayas kami kasama ng patata na yan.
Kaya naman, transition ta na.
Finding Nemo nga ang eksena namin kaagad dito dahil biglang nawala ang patata sa kanyang ina. Yung pala ay nakikipag-agawan lang sa laruan.
Ang
Lakas din lang loob ng batang to, hindi man lang natakot sa mga nagbabantay sa inaagawan niya. Pero baka kanina pa dyan naglalaro yung bata kaya pinaalis na lang siguro ng mga magulang niya. Kaya ayan, ngiting tagumpay na naman siya. Pero ang ina mo, ngiting ambot. <laughs> Mabuti na lang ay napakalakas ng boses mo kung sumigaw. At mabuti na lang din na malakas pa ang pandinig ng ina mo. Dahil kung hindi, nako, lagot ka sa ina mo. At dahil problem solved ka na dyan, lilipat naman ako sa isa. Dito ako manggugulo.
Ha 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 ha.
Karaksot man di ay takbusis. Uy, nakakainggit naman maglaro. Parang gusto ko tuloy maging bata ulit. Kaya ayan, ako naman ang maglalaro sa mga cubes. Pero bakit may bulinggit na naman?
Nakakagigil, parang gusto ko nang maglampasay. Charot.
At dahil nga may bulinggit na nang aagaw ng hindi kanya, kaya ayan, lumipat na lang kami. Dito kami sa karagatan na padpad.
Me.
Alam ko hindi yan makakasunod dahil takot yan sa dagat. May ina na naman ditong itatakwil ng kanyang anak dahil sa pinaggagawa niya.
Charot. Ingit sa pa naman na niya anak mo, ulgot sa bubot.
Pero kay inggitera ako, hi ako gihap, mapaduso. Syempre, di mamuuro. Kaya ayan, nagpapatulak rin ako.
Kahit.
Pero yung sabi ko, smooth lang, pero bakit biglang tulak naman ang ginawa mo?
Tutulak ko rin sana eh.
Sana siya eh, kaso ayaw niyang magpaisa eh. Para nang sa ganun ay makaganti-ganti man lang. Charot. At ayun na nga, lumipat kami dito sa malaking bundok.
At
Ay, bundok! Sana all may bundok.
dok.
Tapos yung isa dyan, nag-mountain climbing. Pagkatapos nadaraga, natahupan, iya suso, bagabagat may lalaki dito nga nang bubuso, biswaray man. Pero ambot kung may makita, itong kay baga maupay matkatago hit. <laughs> Pero bisan pa may kumita o waray, basta nakatago, importante, mahalaga.
Pada.
Dayon kita pagdusdos para ang mga bubot mandalusdos. Nauwat ng kamit sa ganini, salit halat, te upay ngisi. Bisan mo pataka la. Kay marasa man. May bata na naman akong nakita na pwedeng guluhin. Dito ako lilipat sa pagulong-gulong. Dahil alam niyo na, inggitera, gustong subukan, kaya ayan, patulak pa.
Dahil
Ang galing naman nito, makapal pala.
pa.
Makapal ang mukha ko. Eh, charot. Yung bilog ang makapal, nagbabounce-bounce kami. Akala ko eh roller coaster to. Akala ko susunod kami sa gulong ng buhay. Pero datapwat sapagkat because of the gravity of the earth, charot. Kawawa talaga ang bata kapag payat at kapag walang laman kasi kita niyo naman oh, nagro-roller coaster.
Tes.
Akala ko kontrolado ang lahat. Akala ko makakaya ko. Akala ko malalabanan ko. Yung pala matatalo lang din pala ako sa huli. Ouch! Pain. <laughs> Ang pangit kabanding ng bilog na yan, nanunulak palabas. At ang pangit din kabanding ng isa dyan, nakahiga na niya, akala mo ay sahig nila. <laughs> Tatlo lang yan eh. Nagugutom, o di kaya inaantok, o di kaya naman wala nang mga pera ang kanyang mga kuan, kuan ba? <laughs> Mga kasama, kasama na yan, yan, tapay-tay ako. Kaya bye-bye, sarado na.